Taga Mexico, Pampanga siya at ang posisyon ni Terence ay captain? Captain ba?
Yes, ma'am. A B C President po ng Mexico, Pampanga.
Ano yung A B C president?
Presidente po ng mga kapitan dito sa Mexico.
Ah, presidente ng mga kapitan. Okay.
Yes.
So, kaano, kaano-ano nyo po si Congressman Dong Gonzales Junior?
Kababayan ko po siya dito sa Pampanga o sa Mexico.
Okay. So, kababayan mo siya and then, other than that,
Wala na po.
ah, wala na. Hindi mo naman to kakumpetensya sa negosyo or...
Ay, hindi rin po. Hindi po ako kontraktor at hindi rin po ako congressman.
Okay. So, wala kang M O O E na katulad ng mga congressman.
Ay, wala. Pero napakaliit lang sa barangay.
<laughs> Oo, pero kasi executive yan, meron niyang audit eh, di ba? Yung M O O E.
Yes, ma'am. Pero uh, maliit lang.
Sabi na,
Ilang libo lang naman yung amin sa barangay. Yung I R A ko is four billion lang.
okay.
Compared naman sa kanya, billion ang naiuwi niya, ma'am.
Okay. Okay. So, Captain Terence, ah, uh, kasi may pumutok na balita itong kay House Speaker, de, uh, Deputy House Speaker Kong Dong Gonzales Junior And then, um, kasi nagpinost ko to, hindi ko naman alam na galing pala sa'yo yung, yung information.
Yes.
Tapos nakita ko yung comment mo doon. Sabi mo, ikaw ang nagsampa ng kaso sa Ombudsman. Is that correct?
Tama. Tama po. Nagsampa ako ng demand sa noong September twenty-seven, twenty twenty-three.
September twenty-seven.
Yes, ma'am.
September twenty-seven.
Yes, ma'am.
Okay. Pero ba bigyan niyo po kami ng background kung tungkol po saan yung sinampa ninyo sa Ombudsman?
Come again, ma'am.
Pwede bang i-explain niyo po sa amin kung tungkol saan po yung sinampa niyo sa, sa Ombudsman?
Ay, yung uh, kaso sa kay Congressman Dong, yun yung uh, inuwi niyang project dito sa Mexico, Pampanga, yung flood control.
Uh,
Dito sa Mexico, ma'am. Sa ano siya, uh, barangay uh, Sukulaban, ay Kulabasan, sa bayan po ng Mexico. Ito yung tinatawag na flood control. Gumawa sila ng dam dito na nakakalungkot. Ngayon, halos yung naunang nagawa, sira-sira na po sila. Kamukha ho nung pinakita namin sa mga nakaraang interview ko na nandun po yung mga videos na ginawa nila dito. Kasi alam naman po natin pagka yung isang government, uh, uh, ano, di ba, di siya pwede mangontrata sa gobyerno. Kasi lalo na lalo siya, congressman siya. Di ba?
kailan po nagsimula yung project? Kailan po nagsimula yung project?
Uh, twenty twenty-two at saka twenty twenty-three, ma'am.
Yung una ay twenty twenty?
twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three, ma'am. Mexico pa lang po yan.
At we-
Bago lang, ma'am.
so, sandali, noong, so ngayon lang, kakaupo lang, itong bagong Congress lang.
Hindi, matagal na siyang congressman dito, ma'am. Yung sinampang kaso, yung six hundred million, ano lang yan, sa Mexico lang yan.
Okay.
Isang uh, project lang yan dito sa Mexico.
Isang project lang. So, itong sinampa nyo ngayon is about twenty twenty to twenty twenty-three.
Yes, ma'am.
Sandali lang po. So, ang, uh, so yung project ay project ng D P W H?
Po, pakiulit po.
Yung project po ay project ng D P W H?
Yes, ma'am.
Okay. So, paano napasok si congressman sa issue?
Uh, actually, uh, yung mga company niya, yung uh, A D G Gonzales uh, construction firm niya, sila yung naka, nakaka, ano, sila yung nakakuha ng kontrata. Sa, na-award sa kanila, sabi naman ng D P W H, eh, maayos naman daw yung bidding process, kaya sa kanya naibigay, kaya sa kanya na-award. Di ba? Ang ganda, di ba? Ang galing. Imagine, congressman siya dito.
<laughs> So,
Alam naman natin yung isang uh, government, ano, di ba? Official, hindi pwede mangontrata sa gobyerno.
so saan po daw?
So kahit ako, isang kapitan, hindi ako pwede mangontrata sa aking barangay. And yet siya, milyon-milyon ang nakukuha niyang proyekto. Kung halimbawa, isang daang proyekto yung naiuwi niya sa Pampanga, siguro hanggang ninety, ninety percent sa kanya o sa kanilang kumpanya. Ang nakakalungkot pa dito, ang maganda dito, buong pamilya niya. Kita isang uh, city councilor, isang board member, di ba? Tsaka yung kapatid niya. Di ba? Ang saya, di ba?
Okay.
Happy family.
<laughs> Okay. Okay. So, so ang, magkano yung project?
Yung uh, naisa pang kaso, six hundred eleven, almost six hundred twelve million.
six hundred twelve million.
Ang naisa po sa ombudsman.
six hundred twelve million.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. So, so six hundred twelve million para sa isang flood control project.
Ah, apo, kasama yung flood control dyan, tsaka yung mga slope protection. Magkakasunod po yan.
So, sandali. Sa, okay. So, saan ang galing, so, saan ang galing po yung pondo?
Galing dyan sa, ano niya, sa pondo niya sa Congress.
Meron ba siyang six hundred million na pondo sa Congress? <laughs>
Malaki nakukuha niyang pondo kasi malakas siya sa taas. Kasi imagine, Deputy Speaker.
Pero, Hin- so hindi ba yan hindi ba yan galing ng um, hindi ba yan galing ng uh, D P W H yung pera?
Yung, yung budget binaba sa D P W H. So yung D P W H dapat ang magpapa-implement ng project.
Okay.
So nung nandiyan na yung budget, so ang ginawa nila, sumama sila sa bidding, bidding process.
Okay.
Sabi naman ng taga D P W H, na maayos naman yung bidding nila. Siguro, mas uh, malakas si Congressman Dong o yung pamilya niya, kaya na-award sa kanya yung mga project, di ba?
So so ang ano lang ang ano lang natin is si Congressman Dong nag-bid siya sa project ng D P W H. Yung kanyang kumpanya nag-bid sa project ng D P W H na worth six hundred million.
Yes. Correct po.
At sa kanila na award.
Sa kanila na
Okay, so <laughs> medyo medyo semplang-semplang ito <laughs> ganitong sistema ha.
Oo.
So, Kong, ang tanong ng marami, kasi alam niyo naman yung nangyayari ngayon sa Kongreso, di ba?
Yes.
Ngayon, taga Pampanga ka.
Yes.
Ngayon, um, syempre, alam naman natin na natanggal dyan si dating Pangulong um, Gloria Macapagal Arroyo sa pwesto from senior deputy at pumalit si Kong. Ang tanong syempre ng marami eh, baka naman bata kayo ni Gloria.
Ay, hindi po. Actually, hindi kami magkakilala ng Ma'am G M A. So, nagkita na kami twice. Nakilala ng personal.
Okay. So ngayon, itong kaso, um, hindi ba, hindi niyo ba ito ni-report sa Congress?
Uh, uh, hindi po eh. Kasi, siyempre, kakampi niya yung nasa Congress. Paano naman kami pakikinggan doon, di ba? Imagine, naisampa ko nga yung kaso sa ombudsman, almost, almost three months na. Wala pa rin natatanggap na demand sa demanda sa kanya, di ba? Yun ang sabi niya. Sasagot daw siya pagka meron na siya natanggap.
Ilang months?
From September, October, November. So almost three months na, ma'am.
So almost three months.
Almost.
So almost three months na hindi pa umaab umu umuusad yung um, kaso.
Hindi pa nakakarating sa kanya.
Hindi pa duma- dumadating sa kanya.
Hindi pa.
Okay. Kayo lang ba nagsampa ng kaso?
Ako lang po, sa ombudsman lang po. Ako lang po nag-isa.
Ikaw lang mag-isa?
Pero,
Oo.
ako lang mag-isa, pero yung mga barangay captain namin na uh, forty, uh, nakasuporta naman po sila sa akin, tsaka yung kasama ko sa Sangguniang Bayan.
Okay. So ngayon, eh, kasi ngayon lang to pumutok eh. Kasi alam nyo, ano ah, kap, kapitan ah, nung sinampa nyo ito, wala naman siyang media coverage, di ba? May, may media ba?
Wala.
Medyo, wala.
Siya wala. Ako marami na. O hindi pa rin na.
Pero ngayon, hindi, yung nagsampa kayo ng kaso, nung, nags, nung nagsampa kayo ng kaso, may media coverage ba yon nung September?
Akin po, wala po.
Wala. So ngayon lang siya nagkaroon ng media coverage, di ba? Nung,
Actually, ano, after one month na sinampa ko yun, nag- nagpa-press con po ako dito sa Pampanga.
okay.
Pero hindi siya ganun pinag-usapan, ha? Nung, nung nag...
Hindi po ito.
Kasi ngayon lang namin ito narinig eh. Nagulat na ako may family tree na. <laughs>
Uh, baka makarating sa taas o sa national, di ba?
Yes, kasi six hundred million.
So,
Kasi yung yung pangalang yung pangalang ano kapitan no, na congressman siya tapos nag-bid, sumama siya sa bidding ng project ng D P W H. I think mali na yon. Kasi alam niyo yan kasi government official kayo eh, di ba?
meron, meron tayong uh, ilalabag na batas dyan, di ba? Yung nine zero one six, yung Republic Act na nine zero one six, yung uh, Anti-Corrupt Practices Act. So yun nila.
Okay. Grab, grab, grabe,
Congressman pa naman, sila yung gumagawa ng batas. And yet, sila yung nangongontrata sa gobyerno. Di ba?
grabe naman yung six hundred million. <laughs> So, maliit pa yon, maliit pa yon.
Maliit pa yun. Reklamo ko sa kanya. Meron pa kasunod dyan.
Ay, may kasunod pa. So ito na lang, ano no, kapitan, no, hindi ba kayo natatakot? Kasi syempre malaki itong binabangga ninyo eh.
Actually, ma'am, marami na nagtanong sa akin yan. Sabi, bakit ako man ako matatakot? Kung yung ang um, kasangga ko naman, yung kakampi ko, yung katotohanan. At alam naman ng aming, lalo na yung third district. As long as uh, dito sa Pampanga, alam naman nila yung pinaglalaban ko, eh talagang legit naman. Di ba? Hindi naman kathang isip to kasi nakakuha ko ng dokumento sa D P W H at sa S E C. Yung kumpanya, sila yung nakapangalan, yung mga anak niya, family niya. Lahat ng anak niya kasama sa kumpanya.
Okay.
Di ba?
Kasi nakita nakita ko kung yung mga documents mo eh, talaga galing, ano talaga to, legit talaga yung yung mga documents. Galing talaga siya ng D P W H, kumpanya talaga ng pamilya ni ni Congressman um, Dong Gonzales yon.
Yes.
Pero ang pinagtataka lang namin, bakit mabagal yung usad ng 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 issue, di ba?
Eh, alam na mataas na posisyon sa gobyerno siguro, baka napapag-usapan nila yan, na i-delay na lang muna natin yan. Sabi, siguro hindi naman totoo yan. Pero sabi ko nga doon sa mga nakaraang interview ko, uh, dinider ko si Congressman. Kung hindi totoo yung demanda ko, i-demanda niya ako ng libel, di ba? Kung meron akong libelous na sabi.
Ayan, nawawala, nawawala-wala na si Kapitan. Kapitan, um, mag last words na lang tayo, Kapitan, kasi ang, ang ano, yung connection kasi natin medyo maano. Ano bang gusto nyong ma-achieve <laughs> sa nangyayaring ito?
Sige po. Siguro mananawagan na lang ako sa ombudsman na sa pamunuan ng ombudsman, sana naman maging patas
Nandiyan pa ba si, nandiyan pa ba si Kapitan?
Ayan. Ah,